Samantala, nagkaroon ng kakaibang aksyon sa M P B L nitong Lunes ng gabi matapos ang mainit na sagupaan ng Basilan Star Horse Viva Portmasters at Gensan Warriors. Ito ay dahil sa insidente ng pisikalan na kinasangkutan ni Basilan veteran Arwind Santos. Ang ibang detalye alamin sa aking pag-abante. Hindi na natapos ang kontrobersya sa Maharlika Pilipinas Basketball League matapos ang mainit na laban sa pagitan Basilan Star Horse Viva Portmasters at Gensan Warriors sa Game two ng South Division Quarterfinals nitong Lunes ng gabi. Nakuha ng Basilan ang panalo sa iskor na one hundred sixteen to one fourteen sa isang double overtime thriller na nagpabuhay sa kanilang playoff hopes sa best of three series. Gayunpaman, nauwi sa tensyon ng laban matapos ma-eject si former P B A M V P Arwind Santos sa huling yugto ng fourth quarter. Nasipa si Santos mula sa laro matapos suntukin si Anton Bringas ng Gensan sa isang girian upang kunin ang rebound. Inaasahang maglalabas ng desisyon ng liga sa mga susunod na araw at posibleng masuspinde si Santos sa winner-take-all Game three ng serye. Sa kabila ng insidente, naging bayani si Jervy Cruz para sa Viva Portmasters matapos maipasok ang dagger three sa natitirang walong segundo ng second overtime. Nagtapos siya na may anim na puntos mula sa dalawang tres at dalawang rebounds at dalawang assists. Bumida naman si Sherwin Concepcion para sa Basilan sa kanyang twenty-six points at fourteen rebounds. Si Alex Cabagnot na may twenty-two points habang sina James Calo, Lorenzo Navarro at Arwind Santos ay tumulong sa kanilang seventeen, eleven at ten points. Samantala, nanguna para sa Gensan si Corpus na may twenty-seven points, may labing apat na puntos naman si Kyle Tolentino, Nico Elorde at Marwin Dionisio, habang sina Joel Liu at Hezi Balacuña ay nag-ambag din ng thirteen at eleven points. Inaasahang gaganapin ang Game three sa darating na Biyernes kung saan maglalaban ang dalawang kupunan para sa natitirang pwesto sa South Division Semifinals habang nakabinbin pa ang pinal na desisyon sa magiging kapalaran ni Santos. Ako si Sus Valdez, Abante Sports, nauna.